So yun, mga kapadyak, mga katams, uh, for today's video, no, uh, papakita ko lang sa inyo paano ko ayusin tong aking uh, tire. Malambot na kasi. Hindi na ako nagpapavulcanize. Uh, ako na mismo yung sarili kong nag uh, vulcanize ng aking tire. So papakita ko sa inyo kung paano ko siya ayusin gamit yung interior ng ating uh, M T B o interior ng gulong natin. Pwede rin tayo gumamit ng mga patch kits, pero kung wala, okay lang din naman kahit interior na lang. So meron din naman akong ganito, kaya lang hindi ko masyadong ginagamit yung mga patch kits, no? Yung mga ganito. Ayan, binili ako ng ganyan. Ang ginagamit ko lang talaga yung ganito talagang tools kasi kailangan mo talaga to para ma-vulcanize to, para matanggal mo yung interior sa loob. Gamit tayo ng, ito lang ginagamit ko, super glue at itong patch kits. Siyempre, kailangan mo rin ng pambomba mamaya. So, ngayong video na yan, pakita ko sa inyo kung paano natin ayusin yan. Gamit lamang yan at di na tayo magpapavulcanize. So, kailangan may mga tools ka lang. Siyempre, yung tubig. So, ayan, sa araw na ito papakita ko sa inyo. Let's go! Siyempre, unang-una, alisin muna natin itong interior na to. So, may, may, malambot yung gulong niya. Kung makikita niyo, malambot to. Pinakagulong niya. Malamang may butas to. Kaya, o may singaw. Tanggalin natin yung hangin para matanggal natin yung, makita natin yung pinaka butas niya. Tanggalin natin siya. Pwede rin naman gumamit ng ganito. Ako kasi minsan di ginagamit, ginaganto ko lang siya. Pinasisingaw ko lang. Medyo malam, manipis na rin yung gulong nito eh. Manipis na rin yung pinakagulong niya. Pinaano ko lang siya. Sisingaw. Ayan, malambot siya. Makikita niyo malambot. Ayan, natin yung pinaka interior. So, mapapansin nyo, dinoble ko na yan. May doble na tong interior na another. Meron pa siyang uh, puncture proof, pero ganun pa rin. Nabubutas.
Yung puncture proof na yan. So, tanggalin muna natin itong double na interior at itong puncture proof. Tanggalin muna natin siya para maano natin, malaman natin kung saan yung butas niya. Yan. Puro ano na rin to. Patches na rin. Tignan muna natin to kung saan yung butas dito. Kapain natin. Baka may nakatusok na maliit na bagay. Minsan kasi yung mga maliliit na bagay na nakakaano dyan eh. Ayun oh, ito. May nakapako rito. Ito pala. Ito. Pakita ko sa inyo. So ito yung nakapako. May maliit na ano rito. Ayan oh. Ito. Ito pala ang nagpapabutas. Kaya nasingaw siya. Tumagos pa rin siya. Doble-doble na nga yung interior tsaka yung puncture proof. Ibig sabihin talagang wala rin. Naka-puncture proof ka pa. Ayan no. Ito. Matanggal ah. Tutulak ko dun para matanggal siya. Ayun no. Ang liit-liit lang. Ayun no. Ano yan? Liit lang siya oh. Chachanihin ko. Chachanihin ko para matanggal. Hindi matanggal talaga. Ito, chani. Para matanggal siya. Ayun. Para lang siya nasa lubsob eh, oh. Oh, ayan oh. Dan yan. Tingnan natin siya yung nadali. Medyo bombahan natin to para makita natin kung saan ba yung sumisingaw. Gamit tayo nito. Siyempre para makita natin saan yung sumisingaw. Ano naman yung nadali niya.
Nakita na natin yan. Hindi natin sa minadali. Ito yung dating ano nyo, nabutas niya. Ito yun. Wala naman. Ito yung nadali naman. Sumisirit pa rin dito sa dati kong ano. Dito. Sumisirit pa rin siya. Siguro ito yung nagpapaano sa kanya. Sumisirit siya. Dito sa mga kailangan lagyan ko to. Wala eh. Ah. Ito nga ilapag. Ito yung butas ko. Hindi makita. Ito kasi yung butas niya dati. Natakpan ko na siya eh. Ito di naman nasingaw dito.
Parang may sumingaw dito. Anong ginanyan ko? Wala naman. Ito. Dito lang siya. Hmm. Sumisingaw dito sa dating tinakpan ko. Ayan. Sumisingaw siya. Ito wala. Ibig sabihin yung dating inanohan ko dito, sumisingaw dito sa gilid. So kailangan takpan ko to. Itong gilid na to. Kasi hindi ko na matatanggal. Sobrang dikit na to ng ano eh. Dito lang takpan natin. Tingnan pa natin para sigurado. Ito talaga sumisingaw dito. Wala na, inikot na natin. Wala. Ito lang gagawin natin. Sukatan natin siya. Takpan natin ito. Nakaganyan siya. Umpisa pa natin. Ito na tawag. Para matakpan. Ito ang gamitin natin. Kailangan na natin isisin muna ito. Nasa gilid nito. Para matanggal yung mga ano-ano ng Naisis na natin siya, no? Medyo manipis na siya. Ayan yan, lalagyan natin ng ano, super glue. Gamit ang ating super glue. Ito. Bara na nga. Ah. Ikot natin dito. Para dito.
Yan. Yapan natin yung mabilis naman kasi matuyo yung super glue. Ganyan lang. Gamit natin yung pinaka-interior. So mamaya, sisingaw pa yung pinakagilid niya. Kita natin yan. Nanggal ko kasi. Tapos try natin. Pwede na yan. Try natin kung sisingaw pa siya. Baka dito ng butas. Ayos na natin siya. So try natin kung may butas pa siya. Testing natin. Ayos na. Wala na, wala na. Effective na. Nilagay natin yung mga super glue. So, balik na natin siya mga katams. Okay. Balik na. Balik na natin siya.
Ayos na siya mga katams. Hindi na siya nasingaw. Yung gulong natin. Maayos na pagkakagawa natin. Hindi na siya nasingaw. So, ganyan lang ako mag-vulcanize. Gamit ang pinaka interior niya. Para di na tayo magpapa-vulcanize pa. So, gumamit lang tayo ng super glue. So, yun. Medyo matrabaho nga lang yan. Pero hindi mo na kailangan magpa-vulcanize. So, pwede na yan. Di ba? Nakalis ka na sa gastos. So, yun. Salamat sa inyo sa mga nanood. God bless sa atin lahat. So, yan ang aking F T M T B na pambiyahe sa Panda. Salamat sa inyo and ciao! Till the next video.